Yan, isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Yan, what's up guys? So, ito po, update ko po kayo dito po sa aming lumang growing house. So, ito po yung pong growing house natin dito po sa loob bahay namin. Iba pa po yung bago na pinatayo natin. At ito po, naikarga po natin dito yung po mga fruiting bags natin na naka-stock doon po sa ating kwarto o sa aking kwarto. Ayan. So naisabit po natin ngayon dito sa itong kwartong ito. Ito po kasi kaya binakante ko na po itong lugar na to. Balang araw tatanggalin ko rin po itong dalawang column na yan o dalawang group na yan. At dito na po maglalagay ng binhi. Gagawin ko pong parang laboratory na magtatayo tayo ng tent dito na para po lagayan ng binhi natin. So may video rin po tayo o mga vlog din po tayo about sa paglalagay ng binhi. So pakihanap nyo na lang po sa aking YouTube channel. So ito po ngayon, ito pong nakasabit dito ay bali lahat ng nandito ay 800 plus o kulang 900 o 900, basta nasa ganung bilang. Ayan. So ito po. Ito po ngayon ay kalalagay lang po halos nung binhi nito. Pero chinek naman po namin at wala naman pong nakontamina. So halos sure na rin po ito na mapuputian. So ang maghihintay na lang po tayo dito ng at least nasa 40 days, mga ganon, 40 to 50 days, eh mamumunga na rin po itong column na to, ito, saka itong side na to. So ito po mga maliliit natin na fruiting bags. So yan, makita nyo po namumunga pa rin. So ito nasa higit isang buwan na to, pero tuloy-tuloy pa rin yung pong pamumunga. Kaha-harvest lang po kanina. So yan, ito po yung pong ating mga bagong sabit ngayon. So mapansin nyo po ito ay magkakadikit pa rin. So ibang-iba po doon sa isang growing house natin. So ito po yung pong classic na paglalagay natin ng fruiting bags. Ayan. Makita nyo naman po, napakaganda nung pagkasalansan. Ayan. Ayan. Halos ano po. Ayan, namumuti naman po yung ano na, yung pong binhi. Ayan, makita nyo po. Gumagapang na rin po yung amag dyan. Ayan.
So bali dito po sa ano natin, meron po tayong ilang column ba to? Ayan. 1, 2, 3, at 4. Ayan. So ito po yung pong ititira natin dito. Ito naman, pagka nag-expired na po ito, pero matagal-tagal pa po to, baka nasa 2 buwan o 3 buwan po bago ko pa tanggalin itong mga to. Susulitin po muna natin yung pong pinaka fruiting bag natin. Pero yun nga po, nung kwinenta po natin yung pong kinita po nito, eh halos na times 3 na yung pong pinakakatawan niya. Kaya po sulit na sulit na, pero mas masusulit pa po natin to pag napabunga pa natin ng isa pang buwan o dalawa pang buwan. Ayan. So, yun.
Ate, nasa ilaw na ating bulbulong.
So, yun guys.
Ugot ti kamote kan
So, ito po mga magulang ko. Si mama, saka si papa. Ayun. So, dito lang po mismo to sa kusina namin. Ayan. So, yun. Automatic na rin po yung pong pandilig natin. Ito. Ayan. Kaway kayo mata.
Bye.
<laughs> Yun, yung papa ko. Tapos, yung mama ko. Kaway ka mata, mama.
Ay.
Ayun. Artista kayo. Makita kayo ito, J. Kwan. Ayun. So, yun po yung mga magulang ko. Kasama ko rin po sila na ano, tinutulungan po nila ako dito sa business na to. Yun. So, kami po ay nagtutulong-tulong po dito sa aming munting negosyo na to. At maganda naman po yung pong nangyayari. Ayun. So, yun lang po yung pong update natin dito po sa ating mushroom serye. So, ito po yung pong aming lumang growing house at napapakinabangan pa rin. So, bale, ang total po lahat ng nakasabit po sa akin ay na fruiting bag, pati po yung nasa labas sa bagong growing house, ay ito po nasa 900, sabi na lang natin 900, at doon po ay 1,350. So nasa 200 plus, ay 200 plus, 2,000 fruiting bags mahigit. Ayan. So yan, pagka nagsabay-sabay na munga po yan, talagang banye-banyerang fruiting, ay banye-banyerang mushroom na naman ang aanihin natin. Ayan. So yun lang po guys, ito po yung pong update natin sa ngayon, at sana po ay patuloy po kayong manood ng aking vlog sa pagmamashroom. Ayan, sana makatulong din po ito sa mga nais na mag-business ng mushroom, ganun, o farm. Ayan. So yun lang po, maraming salamat po at God bless po.